Naging viral na sa internet ang nangyaring coronation night sa katatapos lamang na Miss Amazonas 2015. Ito'y matapos na hablutin ng first runner-up na si Shislain Hayala ang corona ng na nanalang si Carol Toledo at itinapon ito sa lapag. Hindi nga matanggap ni Shislain ang kanyang paiging first runner-up kung kaya't matapos yakapin ang nanalo ay hinintay lamang nitong ipatong ang corona sa ulo nitong si Carol bago sa pilitang hinablot at itinapon. Sa kanyang Facebook account ay sinabi nito na hindi niya gusto ang naging resulta na nasabing pageant at hindi umano siya nagsisisi sa kanyang ginawa. Idinagdag pa nito na nais niya ng isang malinis at honest na pageant. Kitang-kita naman mula sa ibang kasama nito na nagustuhan ang ginawa ni Shish Lane dahil pinalakpakan pa naman ito ang nagalit na Biroy Queen habang papalabas ito ng stage. Narito ang video na nasabing kontrobersyal na paghablot ni Shish sa corona ng nanalong Miss Amazonas 2015. Yeah, que <laughs> receberá a chave de uma super moto como premiação da prancha. A outra chave será entregue a Miss à Amazonas. Grabe. Samantala, ang winner sa nasabing pageant ang magiging representative para sa Miss Brazil 2015. Bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Perfume by Ken, Ellen's Aesthetic Center, Manila Bay Service Apartments, Hair Shop Salon Robinson's Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan aking balita, ako naman si Attorney, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz! <mulong>